Morning mga guys. Ah, isang mapagpalang araw po sa atin. Welcome po muli sa ating munting YouTube channel po mga guys. Ah, ngayong araw mga guys, linggo na uh, tayo mga guys. Para tayo pang buya-buya natin. Mga hindi to. Mga hindi. Para po, swerte tayo mga guys. So, sa lahat nga pala ng mga viewers, subscriber na subscribe po sa ating munting YouTube channel. Ah, maraming maraming po salamat sa inyo. Sana po huwag kayo magsawa sa pag-aabang at panonood po ng ating mga ina-upload na video. So, yun lang mga guys, abang-abang lang po kayo. Patuloy po natin yung pag-area ng buya. So, abang-abang lang po mamaya nang kalanin po tayo. So, yun mga guys, ah, tapos na po tayo nag-area ng buya natin. Yun, medyo malayo-layo po yung ating mga buya. Pero ito malapit-lapit mga guys, yung last nating inarya. Yan o. Yan, yung iba nandoon sa tabi. Medyo malayo mga guys. Yun, maalon-alon kasi. Yan dyan, sa tabi na yan. So, abang-abang lang po mga guys. Siya nga pala mga guys, yung oras po natin ay six fifteen po ng maaga. Oh, araw po ng linggo. So, yun lang mga guys, abang-abang lang po. Maulan po doon. Oh, oh maulan. Yan mga guys, nag baklas muna tayo ng makina. Nagaloko yung makina natin mga guys. Yan oh. Tinanggal ko yung karburador to. Yung gasket niya. Oh, pati ito sa cross joint tinanggal ko. To. Yan, buti lang may dala tayong gamit mga guys. To. Yung gamit natin. Yan. Buti lang may dala tayo. Mga kasi mga guys, hindi siya, wala siyang minor. Napapatay agad siya. So, tignan natin to kung anong diferensya ba nito. Baka sa karburador ba to? Oh, nakara na pa man yung mga buya natin mga guys. Baka siba din to. Pero bisbisa natin lang. So, abang-abang lang mga guys.
Naayos na natin yung makina natin mga guys. So nagimbaw tayo. Nagkapuron tayo ng mga buya ngayon. Imbaw tayo, wala kasing pan, walang isda dito sa pisto na to. So hanap tayo ng ibang ruta. So abang-abang lang mga guys. Yun mga guys, tapos na tayo puro ng mga buya. Maglipat tayo doon sa part na yun. Doon tayo mag-arya. Mamaya pag kalma-kalma, malakas. Oh. Nangitim na naman dyan sa sa bundok. Malakas. Dito tayo pwede mag-arya ng buya pag, kapag ganyan malakas. Kalmahin natin yan. Oh. Grabe. Malakas talaga. So mamundo muna tayo. Yan sa part na yan. So abang-abang lang mga guys. Hmm, yun mga guys, nagtali tayo sa latbot, lightboat na ilawan ng Pangulong. Malakas kasi. Oh, yan ang isang kasama natin, oh. Yan. Yan sila, oh. Magkatali rin yan dito. Yan.